Guys, nandito kami sa tabi ng mais. Tapos, nasa, ayan po, ano yan? <laughs> Ang daming bunga. Yan po. Tapos meron pa doon. Ang tamis. Ang tamis. Yan. Ang lamig dito. Mahangin. Yan. Ang ganda. Humiga pa dito. Dor basi mibawang su mga kuana, mga tambaki. Basi minuli ren sa dalpa nilan. Ka da ren gailay ku mga tambaki. Na matay ren basi. Kinadatanggunan nin ba ito. Yan, mais. Day sa kami sa nagapasu bun munga.